Ay guys, pagkatapos uminom ng tuba, uwi na. Sila Bangis, nauna na. Ayun, nandyan para sa harapan ko. Hindi lang nakukuha ng camera. Ay Bangis. Uy. Ah, hindi umiimik eh. Ito yung puno, oh. Ang ganda na mag-alaga ng ano dito eh. Magpatayo ng fish pan. Ay, fish pan. <laughs> Fish pan na gani na. Patayo ng poultry niya sa gitna ba. Tapos yung mga tae ng manok, kakainin ng isda. Namiss, namimiss ko tong ganitong lugar. So, ah, bira lang ako pumunta rito eh. Namasyal lang, walang magawa. Medyo, hindi naman ako nalasing dun sa ano eh, sa isang litrong tuba. <clears throat> Pero masarap. Kita nyo naman kanina, ano, ininom namin ni Bangis, ano, puting-puti. Sarap talaga. Ito, pauwi na kami. At nagpaalam na ako sa
Yo!
ano, bahay.
Uli na be.
<clears throat> Masikip yung daan papasok dito.
Uli na.
Galing kami ng Ipil kanina. Do, pumunta kami dito sa bagong simentadong daan. Papuntang ano to eh. Dito may sa may Soricom may bagong daan. Mamaya papakita ko sa inyo.
Oh.
Ito yung ano, sinakyan namin na sidecar na ginawa ko. Tagal na to, mga four years na siguro to, three years. Eh, gumagana pa rin. Kahit na lumang-luma na. Ito lang yung service namin. Kasi maganda nga to, hindi hinuhuli ng L T O eh.
Ay, ano pa?
Oh, ayun.
Naawa sila.
Dali na sa.
<laughs> Hindi ko rin pwedeng iparehistro kasi apat ang gulong niyan eh.
Hi.
Hindi, eh.
Kabalo kang ano rough road diha. Oh, oh, oh. Guba na ang balay.
Hawakan mo, te.
Wa mo daw ma.
Hindi mo na, saka saan niya?
Eh, atras na, iabante na.
Hindi, saka mo na.
Iabante ba? Iabante, iabante.
Oo.
Oo na.
Saka na.
Palunga sa nabi sa muka unya.
At eto na nga, umuwi na kami. Medyo lubak-lubak dyan sa unahan. Hirap ano, malalalim yung mga butas eh. Kaya ganyan. Yung cellphone, timpang-timpang. Hinahawakan lang ng ano. Hinahawakan lang ni Bangis yan eh. Ayan.
<laughs>
Hindi makano kay.
Buti na lang ang cellphone may stabilizer guys. Pero kung wala, siguro makaldag. Ngayon, makaldag na nga ngayon eh. Pero at least hindi masakit sa mata. <clears throat> Itong ano, daanan na to, ano yan, bagong gawa. Tapos, eh, sakto nga lang yung sidecar eh. Hindi pwede magsalubong. Grabe. Delikado naman sa bandang kanan, may barbed wire. Sumabit ka dyan. Oo. Malalim yung butas. <clears throat> Mga dumadaan dito, mga badyare. Badyare lang. Wala sidecar yata na pumapasok dito. Pero alam ko mayroon din. Mga baka pa. Ayun. Ayun, malaking bato. Okay. Ay, ang laki ng bato. Ah, magalaw. Ayan o, tagilid-tagilid ang motor. Tagilid. Kunti na lang makakarating sa highway. Ay, butas. Oh! Hmm, ayun na naman. Ay! <laughs> Buti na lang kaya niya kasi four wheels kasi siya. Pero kung yung tatlo ang gulong sidecar, malamang hindi mahirapan kasi ma ma magkakaroon ng kalso yung side wheel. Pero ito kasi kahit mga bato, lumalaban siya. Hmm, lapit na tayo sa ano, kalsada.
Hulog lang na.
Ayan guys, highway na. Oh, may tubig pa. Ayan, sementado na. Ito yung daan papunta dyan sa likod namin ay ano yan, tagusan yan papunta doon, tagusan yan papunta sa ano, sa, ano yan? Papunta sa Zamboanga, yung highway doon, sa Makilas.
Oh, sana gani.
Tapos, ito naman, uh, yung tinatahak namin. Ayan, yan, papunta Makilas yan. Ewan ko kung Makilas nga yung tagusan yan, papuntang highway, papunta sa Zamboanga. Hindi pa ako nakadaan doon eh. <clears throat> Ayan, kasama ko yung panganay ko, tsaka yung apo ko, yung anak niya, D I. Dito, itong tinatahak namin na ito, papuntang Suricom, yung bagong daanan. Ang ganda ng daanan. Walang daan dito dati.
Ano mamaya?
Hmm, bukid talaga yung ginawa ng daanan.
Kanya, ganito dito pa niya. Sabi na, ginawa niya.
Medyo malayo-layo rin sa sentro ng Ipil. <clears throat> Pero maganda talaga, maliwalas oh. Malamang malapit naman. Mahal na nga lupa rito eh. Lupa na mo. Ayun lang, may side, may sidewalk. Ayun pa, may ano, driveway pa. Ito naman, yung papuntang kanan, papuntang ano yan, Palid. Ang laki ng daanan guys, four lanes yan. Hindi kasali yung shoulder.
Ano mo doon tapos
Yan tayo, pakanan ka dyan. Suricom yan, yung pakanan. Papuntang Palid yan. Uh, may Tagusan crossing yan, papunta dun sa gitna ng dagat. Ano? Kabilang dagat. Ito na, papunta ng sentro ng Ipil. Ito yung laki ng kalsada. Four lanes, hindi kasali yung side shoulder. <clears throat> Kaya nga, malaki. Saka nga ako matapak ng kalsada. Mamaya kasi may pier kasi dyan sa Palid. Eh, hindi ko lang alam kung develop yung pier dyan. Basta ito yung plan. Laki ng kalsada.
Forward na.
Bagal lang yung takbo.
Ako.
Okay.
Hindi naman na.
Hindi na ang sasakyan.
Dapat ko kaya ka rin na bantay.
Dahan-dahan. Ang sunod na madaanan natin dyan sa may main building. So, malayo-layo pa kami.
Alam niya
<clears throat> Kasi kanina, hmm, tatagal sana kami doon. Wala lang ulan eh. Eh, mahirap naman kasi magantay kami ng ulan bago kami umuwi. Kaya, <clears throat> eh, walang ano, walang salamin. Yung sasakyan namin, mababasa na mababasa kami. Hindi ko naman nilalagyan ng salamin yan. Yun nga, yung naghahakot ako ng materyales. Ito kasi ginagamit ko eh. Yung pinapasok ko dyan sa ano, sa loob. Ayan. Yung mga bakal, mga kahoy. Pag may project ako.
Kanya.
Ito na yung main building. Sa bandang kaliwa. Ay, bandang, bandang kanan. Ayan.
Main building. Ewan ko bakit tinawag na main building yun. <clears throat> Pagkatapos, ito naman pag malapit na tayo sa Opa. Kaya. <clears throat> Yung kalsada dyan, eh, ano na iskinito na yung kalsada dyan. Hindi ka na dito pa. Ito naman palengke. Malapit na naman. Tubigan. Ito na yata. Ayun na yung pumasok doon. Ayun. Diyan, diyan banda. Hindi lang nakuhanan.
Oh,
Tapos, ano ba? Tayo na sa sa ito. Rotonda. Hindi pa ganong improve yung daan. Kasi, ano pa, in progress pa kasi ang iba eh. Ngayon pa lang gumagawa ng ano, tulay doon sa ano, may malapit sa
Pag kailangan ko lang ba?
malapit sa Jollibee. Gumagawa sila ng tulay doon, overpass. Tapos tower na to, rotonda ginagawa ko doon kaya.
Wala, tinira ng mga tao.
Laki ng budget nito, ba't hindi pa stainless kasi nilagay nila mga bakal nito para hindi na magkalawang.
Kita mo yung rotonda.
Bakal eh, kalawangin.
Ah. Tama na.
Kaya may stainless, mura lang. Laki ng budget. Eto na rotonda. Papuntang Pagadian yan, guys. <clears throat> Pagadian, sa bandang kanan yan, sa papuntang Bisil. Tapos, doon sa baba, hindi, L T O. Ano ba yun? Pero,
Kaya ko ni Papa pa kami doon. Nakakita ka to ano? Hindi pa sa
so, um, hindi muna tayo dito
Ah, tayo. May punta ko
Medyo mataas na dito.
<clears throat> Bale, hindi, hindi yata kami nabusog dyan sa ano kanina, fishball.
Pan. Pan.
Yung nag-ihaw kami kanina, karneng baboy, parang hindi ko na gana ako kumakain.
Oo.
Dahil uminom ako ng tuba. Dahil nakatu-, nakatulog ba ako? Ay, nakatulog pala ako.
Hindi ka nalasing.
Tabi kami ni Bangis. Ito, bili muna tayo ng tinapay. May bakery dito masarap. twenty-four hours to. Baka gusto nyo bumili. Ito sa malapit sa tulay. Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Ah, halos ano, halos magkatapat ng L T O. Masarap ang tinapay niyan, twenty-four hours. Yung mga ano, gustong dumaan dito, kung galing kayo ng ibang lugar, dumaan kayo ng Ipil. Andito sa dulo ng tulay na yan, oh. Sa kabila, ano, sa dulo, sa kabila ng tulay na yan, ano, yung rural. Sarap ang tinapay dyan.
Bumaba talaga.
Lapit lang to. Tawid mo lang nang galing ka ng rural, ayan.
Pataas mo na naman, ang hirap hawakan nga.
Halimbawa, bibiyahe ka ng papuntang Zamboanga, pwede kang dumaan dito.
Ay, para ano, may ganyan, oo.
Bili ka ng tinapay, tatawid ka lang ng tulay.
Kinuha ka
Ano, tara, tara. Let's go. Ayan, oh. Pagkatawid natin dito, nandyan yung stasyon ng rural.
Sige na.
Yung mga hindi nakakaalam,
Marami na tayong followers. Dagdagan yung pera natin.
diretso kayo dyan sa bakery na yan.
Maraming nanonood na eh. Pagka-upload ko, higit ang daan.
twenty, twenty, twenty-four seven para sa kaalaman ng mga ano, mga tao na hindi alam. Ah, nagwo-worry sila, wala silang mabili ng tinapay. Magkakape sila, puyat sila sa biyahe. Ano. <clears throat> Ito naman, ah, sunod yung Sibugay Hotel. Tapos, yung katabi ng Sibugay Hotel, may bagong eskwelahan na pinatayo dyan, Lyceum. Laki.
Ay, ayaw ko dapat kasi nahihintay na.
Yan, may bandang kaliwa.
Ayaw magpatawa dyan.
So nga lang, problema naman dito, wala silang parkingan.
Uwian din ako dito susunod.
Kaya yung mga parking nila, andyan sa along the highway.
Ay, bitaw. O, ala na.
So, nagki-create ng traffic at ganyan.
Nakabiyernes na ka ba?
Yung S T I I, hindi naman ganyan. Ang lalaki ng paradahan. Yan, may Shell dyan sa bandang kanan. Pero madalas ako nagpapagasolina dyan sa ano, Budget Wise.
Ano kami nag-ito? Ha?
Kasi parang ano, parang mas gusto ko doon. May I tell you frankly, mas gusto ko doon sa Budget Wise kasi doon siguro sa ano, mura. Yan, banda Budget Wise, yung gasolina dyan kung magkano.
Parang mas mura dito eh. Ito yung nakita kong mura na parang mas gusto ko. Ayan, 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 ayan. Magkano ang loob ko? Huwag niyo nang alamin kung bakit. <laughs> Atin-atin na lang yan. Basta nasanay lang na tayo dyan. Ito naman, may bakery naman dito ulit sa bandang kanan. Ito yung ano, yung Victoria Hotel. Sino hotel dyan. Ang ganda rin yan. May bakery rin yan sa bandang kanan nito. So, nga lang hanggang ano lang yan, eight o'clock ng gabi. At malapit na tayo sa airport bandang kanan guys. Uh, maya-maya lang. Hindi kami kasi makapasok dito sa unang pinapasukan namin sa sementeryo kasi sarado. Kaya pesta ng patay. So, ikot kami doon sa likod, doon sa may ano, Globe Tower. So, malapit na akong mag-sign off. So, ipakita ko yung daan namin dito. Ito yung airport. Ang naglaland dito, ginagamit na to, kaso nga lang yung naglaland dito yung mga jet lang. Yung mga maliliit na aircraft. Pero yung malalaki, <clears throat> mga ano, pang biyahe ng international, wala pa. Yung mga private plane lang, yung turbojet, turbojet, yung Honda Jet, mga ganon. Ayan. Oo, tara. Lapit na tayo dun sa gate ng ano, sementeryo. Di madalas kami dumaan dyan eh. Bandang kaliwa yan guys. Ito yan. Yan. <clears throat> Ang dami nakaparada oh. Palabas. So, oh, sunod. Ito oh. Yan, yan, yan. Diyan banda. Ah, ito, sunod na sunod. Hindi pa yan. Ito, ito sa may ano.
Nakikita mo dyan dyan dumadaan.
Ay, mga aircraft. Yan, yan. Yan, yan. Yun. Tapos, uh, pasok tayo dito sa kabila. Kasi, ano, medyo malayo-layo rin. Ito naman yung, ano, eh, uh, hospital. May hospital dito eh. Ano pangalan nito? Ano pangalan ng hospital dito? April Doctors. Yan, yan. <clears throat> Ito yung April Doctors. Ayun yung pinuntahan ninyo kasi namin dito.
Bali dito tayo kakaliwa. Medyo sharp curve lang dito. Parang ang hirap kumaliwa dito eh. Kasi ano, hindi gaano kita yung daan. Saka mabibilis yung sasakyan. Ako dito banda. Okay po, maraming salamat sa inyong pag-view sa dinaanan namin mula doon sa fish pond. Sa mga nakaabot sa parte ng video namin ni Bangis na ito, ay nagpapasalamat kaming lubusan sa inyong pag, uh, tangkilik sa aming mga video.
Ayun o.
Naway pagpalain kayo, bless kayo ng Panginoon. May Jesus always. Bye-bye!
Ilang araw na hindi ano, nabuksan. Siguro mga tatlong araw to, no? Ang nangyari dito, ano, yung, yung hinges dito sa baba, yung nung mga nakaraang araw kasi ulan ng ulan eh. Eh, tatlong araw na hindi nabuksan to. So, ito, ito, nag-stack up na. <laughs> Natanggal dito pagbukas nila. Natanggal na. Hindi nila na may sarado pagka, ano, after three days. Kaya yung mga gate nyo guys, pag uh, iniiwanan nyo, babakasyon kayo, siguraduhin nyo hindi nababasa yung mga hinges. Itong hinges dito sa taas, hindi ito mababasa kasi nandito sa bandang itaas eh. At may bubong naman siya. So nga lang, ano, hindi, malakas yung ulan eh. Galing dito sa east, ay dito sa, ano, sa, sa west. So iba, papunta dito. So nabasa siya. So ngayon, uh, lagyan natin ng W D forty. Uh, mahirap tanggalin eh. Napukpok ko kanina pa eh. Ayan o. Oh, oh. Ayan o. Gumagalaw, gumagalaw siya. Siya nga lang hindi namin pwedeng pilitin.
Hmm. Yan. Dadaan mo na yung kotse guys. Kasi may lalabas. <laughs> May lalabas. Ayan. May lalabas. <clears throat> Itong mga aso, oh, mimis. Ay, pumasok na kayo, mga dogs. At lumabas kayo, ha? Anong pa? Sulod na dito. Oh, na-miss nyo, Daddy? Na-miss nyo? Ha? Daddy, bangis sa galing. Hmm. Eh, paglaga. Ng mga aso, guys, pag gumagawa ko rito, naamo na sila sa akin. Ayan, oh. Akala ko, nung araw to, matatapang eh. Tapos ngayon, ang amo pala, ang babait, ang pangalan mo. <clears throat> Wala nang pan, ma'am?
Ah, wala.
Wala nang baker?
Ngayon, wala.
Ay, oo, kasi bakasyon, no? Hmm. <clears throat> Hello.